DMW nagbigay ng babala sa mga Pilipino na naghahanap ng trabaho na mag-ingat sa makakausap nila or makakatransaksyon na nakilala lang nila sa social media. Lalo na sa mga ginagamit ang pangalan ng Department of Migrant Workers para sa pag-aalok ng assistance para daw makapagtrabaho sa ibang bansa. May mga kumakalat kasi na nagre-recruit online na akalain mong legit talaga. Ang modus nila ay nagre-recruit sila ng mga Pilipino na gusto magtrabaho sa ibang bansa at ginagamit nila ang pangalan ng ahensya ng Department of Migrant Workers or DMW. Ito ang tatandaan nyo guys na mostly ay wala namang recruitment or hindi nagre-recruit ang DMW para sa mga Pilipino na gusto magtrabaho sa ibang bansa. Dahil para makapag-apply kayo sa kanila sa government-to-government process ay kailangan nyo mag-login sa inyong POPSBAM account at doon kayo mag-a-apply online o kaya naman ay pwede kayo magsadya sa mismong opisina nila. Hindi yung mga nag-aalok online kagaya ng Facebook or TikTok na hindi gamit ang official Facebook page ng DMW. Pero just in case man na magsasagawa ng job fair ang DMW, ay maglalabas sila ng anunsyo sa kanilang official Facebook page na ilalagay ko sa description ng video na ito para mapuntahan nyo ang legit na Facebook page ng DMW. Pero kapag may nagre-recruit sa inyo kahit saan, online man or mga offices na ginagamit ang pangalan ng DMW na may pagdududa kayo o kaya naman may gusto kayong i-clarify, ay pwede kayo mag-email sa email address na ilalagay ko sa description ng video na ito na galing mismo sa DMW para maiwasan yung maloko. Dahil guys, dumarami na ang Pilipino na nabibiktima ng pamimeke ng mga dokumento na nahaharang sa ating immigration. So ayun guys, sana may nakuha kayong idea at sana nakatulong ang video na ito sa inyo. At sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel and please click the notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming videos na gagawin ko tungkol sa mga updates sa ating mga OFW. Mula dito sa Dubai, maraming maraming salamat. See you next time!